Bilang ng mga namatay sa Nueva Viscaya, umabot na sa 4. Grace Vera Sansano, please come in.
Lakay Deo, Elaine, nadagdagan pa ng dalawang namatay dulot ng bagyong Uwan ang lalawigan ng Nueva Viscaya. Makaraang pare-parehong biktima ang mga ito ng pagguho ng lupa. Huling natagpuan ang 10 taong gulang na lalaki, isa sa dalawang magkapatid na natabunan ng lupa habang sa kasagsagan ng bagyong ang si Uwan sa bayan ng Kasibu. Pahirapan ang rescue at retrieval operation ng mga otoridad dahil sa dami ng mga landslides bago marating ang naturang community. At marami ring puno, poste ng kuryente ang nagharangan sa mga kalsada. At dito nga, pahirapan din ang communication ng mga telcos. Kahapon, nahukay naman ang isa pang biktima na 30 taong gulang na lalaki sa barangay Maasim sa Quezon, Nueva Vizcaya. Ayon sa ama nito, nagtungo ang biktima sa kanilang kubo at doon na ay nila kanya sanang iaayos at isisecure ang mga gamit. Pero hindi na ito nakabalik. Samantala, pumalo na sa 307.5 million ang pinsalang iniwan ng bagyong si Uwan sa Nueva Vizcaya at umaabot naman sa 250 million sa agrikultura, habang sa 53.7 sa infra at 3.8 million sa livestock at umaabot naman sa 434 na bahay ang totally na mga wasak, habang nasa 5,141 ang partially damaged. Yan ang ating update. Ito si RH25, Grace Vera Sansano, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdamin.